Magandang araw sa lahat at ngayon ay magkakaroon tayo ng review para sa mabisang komunikasyon. Bagkus ito ay mga balik-tanaw na lamang sa mga natalakay natin, pero sa tingin ko ito ay makakatulong upang magkaroon naman ng uh, preskong pananaw at preskong kaalaman hinggil sa paksa. At sana makatulong ito. At sa bandang dulo ng ating talakayan ay ibibigay ko ang anong uri ng exam ang inyong makikita, no? At least mayroon kayong gabay sa pagsagot sa inyong exam. Simulan na natin. So narito ang ating guide o gabay sa mga, mga matatalakay natin ngayong araw na ito. Una ay ang mga kultural na pahiwatig. So atin ang simulan ang kultural na pahiwatig. Or sa Ingles ay tinatawag natin tong cultural nuances. Ang kultural na pahiwatig ay tumutukoy sa mga banayad at kadalasang hindi tahasang elemento ng komunikasyon na nagpapahayag ng mga paniniwala, pagpapahalaga, pamantayan, at panlipunang gawi ng isang partikular na pangkat. At bilang dagdag dito, higit pa ito sa mga salitang binibigkas. Kasama rito ang tono ng boses, ekspresyon ng mukha, kilos, katahimikan, antas ng formalidad, at maging ang pananaw sa espasyo at oras. Bawat kultura ay may kani-kanyang inaasahan kung paano nararapat makipag-ugnayan ng mga tao sa iba't ibang konteksto. At malaki ang epekto nito sa pagbuo, paghahatid at pag-unawa sa mga mensahe. Sa larangan ng komunikasyon, ang mga kultural na pahiwatig ay nagsisilbing mga di nakikitang kodigo na humuhubog sa kahulugan ng mensahe. Halimbawa na lamang nito yung titig ng isang tao na maaaring sa ibang kultura ito ay nagpapakita ng kagalingan, nagpapakita ng okay lang para sa kanila, pero sa iba naman ay walang respeto ang pagtitig sa ibang tao. So ngayon mayroon tayo ditong cultural context and communication. Ito yung mga traditions and customs, values and norms, religion and spirituality, historical experiences, and social structures. So ibig sabihin, pag sinabi nating traditions and customs, paulit-ulit na gawi tulad ng pista, pagbati o ritual na pampamilya, no? Nakasanayan na.
Pag sinabi nating values and norms, ito naman ay ang mga ideya tulad ng paggalang, pagiging malaya, pagsunod o pakikipagkapwa, no, na ginagawa sa kanilang tahanan o sa kanilang lugar. Pag sinabi naman nating religion and spirituality, ito ay paniniwalang nakaaapekto sa wikang moral, tono, at nilalaman ng mensahe. Sumunod naman ay ang historical experiences, gaya ng kolonisasyon, tunggalian, o migrasyon na humuhubog sa identidad at tono. At panghuli ay ang social structures, pasensya sa mali ang spelling. Ito ay mga papel, no, batay sa edad, kasarian, o uri ng lipunan na nagtatakda kung sino ang nagsasalita o paano. So, ibig sabihin, ito yung mga pagsusuri sa isang teksto. Mahalagang malaman natin itong mga elementong ito para mag- magkaroon tayo ng gabay, no, na makuha ang kanyang sinasabi. Sunod tayo. Punta tayo sa ikalawa, no, saloobin at pagpapalagay o yung assumption. So writers and speakers can express their perspectives through the following, no? Pamamagitan ng kanyang tono. Ang isang sarcastic o sobrang masigasig na tono ay maaaring magmungkahi ng paghatol o pagmamalabis. Pagpili ng salita. Ang mga salitang tulad ng sinauna, binuo o moderno ay may matitinding konotasyon tungkol sa katayuan, pag-unlad at kapangyarihan. Sumunod naman ay pagbabalangkas o framing. Ang paraan ng pagbalangkas ng isang kwento ay maaaring nagpakita ng ilang katotohanan habang binabalewala ang iba na humuhubog sa emosyon na tugon ng madla. Characterization. Sa mga salaysay kung paano inilalarawan ang mga tauhan mula sa isang grupo. So yan yung halimbawa na kung saan paano, no, paano ipinapahayag ng mga manunulat at tagapagsalita ang kanilang mga pananaw gamit ang kanilang tono, pagpili ng salita, ang kanilang pagbabalangkas o yung framing nila at yung pag ano ng karakter ng kanilang tauhan, binibigyan ng ideya. Mayroon din tayo ditong mga maaaring kabilang sa mga banayad na kultural na pahiwatig or articulating Subtle and hidden cultural influences. So, una, katahimikan. Ikalawa, mga simbolo, no, na meron ding mga gustong ibigay na mga pahiwatig. Ito yung mga, kumbaga, nakikita natin sa ibang kultura na sa kanila may ibig sabihin pero sa atin walang ibig sabihin. Or may ginagawa natin, nagpapakita ng respeto, pero sa kanila is hindi pala ganun ang ibig sabihin. No, halimbawa na lamang yung ah, paghalik sa mukha. Sa ibang bansa, normal lang yung maghalik sa mukha. Sa ibang bansa naman, kapag maghalik sa mukha, ibig sabihin may relasyon na silang dalawa. No? So, mga ano lang yan, halimbawa ng body language. Silence, may ibig sabihin yung katahimikan. Mga simbolo, yung sa Pilipinas, hindi alam kung ano ang ibig sabihin ng simbolo na bungo, no? Na kung saan sa Japan, alam nila kung anong ibig sabihin ng ah, yung sa One Piece. Tapos, allusions to historical events. So, ibig sabihin, ito ay mga simpleng pagbanggit sa isang labanan, pambansang holiday, o tanyag na tao ay maaaring maghatid ng malalim na kultural na kahulugan para sa ibang tao. No, yung mga events, mga piyesta, bakit may ganitong piyesta sa lugar na ito? Kasi mayroon silang ah, kahulugan, mayroon yung deep meaning para sa kanila yung ginawa nila na event na yon. Yan ang halimbawa ng mga ah, hindi natin nakikita sa ibang ah, bansa. 'Di ba? May mga bansa kapag maingay kumakain, ibig sabihin nagpapakita ng respeto. Sa Japan, 'di ba? Kapag maingay kang kumain, masarap yung pagkain. Pero kung sa Pilipinas, hindi, pag ikaw ay kumakain ng maingay, parang wala kang disiplina, no? Ah, makalat ka, ganon. Tapos kung sa Japan nagpapakita ng respeto, nag ah, yumuyuko yung mga tao, sa Pilipinas naman nagmamano yung mga bata sa kanilang mga magulang. So, yan yung mga hidden cultural influences natin. Sunod tayo. Punta tayo sa diskurso. Tinalakay sa klase ang publiko at pansibikong diskurso. Pag sinabi nating public diskurso, ay ito ay ang nakikita ng marami sa madla na kung saan nagpapalitan ng ideya or maaaring magpalitan ng ideya sa mga tao o sa mamamayan, that is a public discourse. Pag sinabi nating civic discourse, ginagawa ito upang maging mapabuti ang mamamayan, masigurado na maging maayos, no, ang isang problema, that is civic discourse. Pinag-uusapan ang isang solusyon.
Narito rin ang mga kagamitang rhetorical or mga rhetorical devices. We have irony, metaphor, repetition, inclusive language, and pathos. Pag sinabi natin kabalintunaan, ito ay nagpapakita ng kabaliktaran sa iyong sinasabi. Halimbawa nito ay ang pagbot, sasabihin ng isang politiko na iboboto niya ang kanyang kalaban kasi ito ay marami nang naipong pera mula sa pagnanakaw. That is irony. Sunod naman ay metaphor, pagkukumpara ng dalawang bagay. Pagsasabi natin na ang puso ng mga politiko ay bakal, that is a metaphor. Sunod naman ay pag-uulit, repetition. Ang mga Pilipino ay ganito, ang mga Pilipino ay matatag, ang mga Pilipino ay mahuhusay, ang mga Pilipino, yan ay repetition. Pagbibigay ng emphasis doon sa paksa na gustong tatalakayin. Sunod naman ay inclusive language, kabilang lahat. No? Kumbaga walang sa kanyang pananalita, kasama ang lahat, konektado ang lahat. Sunod naman ay pathos. Ito ay ginagamit para makuha yung emosyon ng tao. So gumagamit tayo ng galit, gumagamit tayo ng awa sa ating mga mensahe. So ibig sabihin, itong limang ito ay mga ilang halimbawa lamang ng rhetorical devices na nagpapalakas sa mga statement or sa mga sinasabi ng isang tao. Either commercial man yan or sa pagtakbo ng isang politiko, that is a some, na pwede natin gamitin, no? Mga sample ng rhetorical devices. And of course, dapat i-avoid natin yung biases. Dapat mas mananalig tayo sa katotohanan kaysa sa mga assumptions. Pag sinabi natin katotohanan, mayroong mga ebidensya na binibigay na mga uh, paliwanag mula sa valid na mga source or sanggunian. Pag sinabi natin pagpapalagay, no, parang base, base lamang ito sa opinion ng isang tao, sa kanyang pananaw. So, ibig sabihin, kulang siya ng ebidensya. Mga types of biases. Sa type of biases, meron tayong tatlong binigay sa klase. Marami man, mayroong gender bias. Pero dito, i-ano lang muna natin, ito lang muna yung ibigay natin na binigay sa klase para ano tayo lahat. Same tayo ng idea. Selection bias, confirmation bias, pasensya sa spelling, it's I, ha? Confirmation bias. We have framing bias. Pag sinabi natin selection bias, ibig sabihin sinasabi mo lang kung ano ang magandang katangian ng isang tao. Pag sinabi natin confirmation bias, may mga uh, balita na positibo para sa'yo, yun lang yung sinasabi mo na tama. Pero yung mga nakikita mong video sa TikTok, yung mga sinishare sa Facebook na negative about you, Hindi mo sinasabi na yun ay totoo. Yun ay mga fake news. So that is confirmation bias. Sunod naman sa letter C is framing bias. Yung anggulo, iniiba mo yung anggulo ng isang balita. Yung pagsulat mo, ang husay mo sa pagsulat para maiba yung pananaw ng mga nagbabasa. That is framing bias. Siya yung nagnakaw ng pera pero sinabi mo or sinulat mo na siya ay isang inosenteng tao na nagsisimba tuwing linggo, kailanman hindi siya nagnakaw. That's framing bias. Iniba mo yung estilo sa iyong pagsulat o sa iyong pagsasalita para maiba ang paningin ng tao sa isang bagay o sa isang produkto o sa isang politiko. So ngayon, sa type of test natin, para sa effective com, una ay fifteen points para sa identification, then twenty-five points para sa multiple choice, that is for effective communication. Para sa mabisang komunikasyon naman, mayroon tayong ten points na kung saan isusulat ninyo kung anong rhetorical devices ang ginamit. Tapos, test two, tama o mali. Isulat lang ang tama kung tama, mali kung mali ang statement. Tapos, test three naman ay multiple choice. Overall, lahat ay seventy-six points lahat ang inyong exam.